Magdo-DoorDash ulit daw si Lolo. Masama! And it's 7, ano nga, 7:30 na ng hapon. At ang panahon ay mainit. <laughs> And alam nyo ba, ano, may ubot sipon ako. Sabi ko lang sa inyo na ba't may kutsilyo dito? Mag-ingat-ingat tayo sa ating kapaligiran. At ang sama talaga ng panahon. Ayan, tinamaan ang lola niyo ng ubot sipon pati si Rapa Boy. Kasi masama talaga ang panahon nung pasalamat na ambunan at naulan tayo. Ambunan at naulanan. Oh, pwede na rin yun. <laughs> Tatapon ko sana tong box ng cake. Kasi bukas, koleksyon na ng basura, inihahanda na nila sa gabi. Dahil gabi na talaga ngayon. Ay ano, puno na daw kaya papasok na ulit ari doon. Pero try natin isiksik. Kasayang naman kung kukolektahin na sana. And siguro naman makakapasok ako bukas. Hindi naman ako sumasama ang pakiramdam. Ubo nga lang at sipon. Ay, di pa masyado ang ubo. Sinisipon talaga ako. Nga, may pa-inspection tayo. Ayan, naggamas na yung mga boys. Pero ito naiwan. Kasi dapat si Lolo ang magagamas niyan. Kaso si Lolo ay busy siya DoorDash. Oh. Okay na sana, oh. Yung basura. Ang iba din naghahanda na rin. Oh, 7:30. Eh, naisingit ko pa naman ang ating basura. Nakanganga lang. Let's go. And sana eh, humupa na ang aking sipon para okay tayo sa pagpasok. Pero siguro magmamask na lang ako sa work. Kasi baka tayo makahawa pa ng sipon. Ingat-ingat ang lahat. Ang dami virus. May anak-anak na ang ating spider plant dito. Chink! Ang cute. Tapos inilabas ko na yung iba nating halaman. At may naglalaro doon sa likod ko. Kapitbahay natin. Jumping, jumping! Hindi pwede pa lang isang mga ating camera sa front.
And madami ng bulaklak na nag-o-open sa ating spider plant dito sa loob ng bahay. Hindi niyo pala masyadong kita. Ayan. Ayan, oh. Sobra naman maliwanag. Kulay puti na may yellow. Dito sa kabila. Ayan. Against the light. And nakatapos na ako ng duty ko siya. Sumama na ako kay Lolo. Kasi medyo okay-okay na naman yata aking pakiramdam. Tingnan nyo nga kung paos pa rin ako. Yun na problema ko. Meron tayong paghahandaang choir, pero bakit? Baka mapaos pa ako. At sana naman ay humupa na aking paos. Pero okay-okay lahat. And see ya! And so yun nga, nagsigurado na ako mamaya inom ako ng honey ginger lemon. May ilang araw pa tayong nalalabi para mawala itong ating paos. Hindi pa naman ako totally paos. Oh. Ano nga lang, barado nga lang ang ilong ko. Pero, <laughs> naloko na naman ang inyong lola. Pero sana walang mapapaos sa pasalamat at si Rapa Bay ay gumaling na din. Go, go, go! Saan kaya naman tayo makakarating ngayon? Medyo mainit. Andito tayo sa McDo.
Dalawa.
Ano?
Dalawa.
And let's go, go, go. Dalawa tayong delivery. Saan kaya yun? And it's 8 o'clock in the evening. And tapos na tayo mag-DoorDash. And mainit pa rin, oh. Kita niyo ba yung init? Yun doon. Dito lang. Hindi na masyado kasi hindi na tayo nakaharap sa init. Pero ayun, mainit. Oh, pasado alas 8 na. And kakain na tayo. Sisimulan na natin ating ham. Tingnan niyo yung ham na dala ni Lolo. Ang laki. Mga ilang linggo yan. <laughs> And it's my day off. Magme-me time muna ako. Pupunta ako sa bayan and wala nang ligo-ligo. <laughs> Mamaya na ako liligo. Mamaya may samba naman kami. May sasaglitin lang ako sa mall. Then, siguro naman bukas na yun. <sighs> Pero, parang hihikain ako kaya nag-inhaler na ako. So, anong sasaglitin natin sa bayan?
Ayaw sumama ni Rapa. Gusto sumama pero ayaw niya. Tinatamad siya, mag-rest daw siya kasi nga mamaya tutupad na ulit siya sa adult excited. And ang suot ko nga pala, nakagrasya tayo sa lolo. May nagbigay sa kanya. Hindi nyo alam, si Lolo ay feeling fit. Ayaw niya magsuot ng malalaking t-shirt. Feeling fit! Ayaw niyang magsuot ng malalaki. So, biniyaya ng lola nyo, hindi naman ito kakasya kay Rapa. Kaya ako ang naging winner. And, bibili din nga pala ako, sabi ni Lolo, bumili daw ako ng suklay. Kasi pinagsuklay ko siya ng buhok ko sa sasakyan na ay hindi ko naabot yung likod. Kaya, nagpasuklay ako sa likod. Eh, sabi niya, palitan ko na daw ang suklay ko dahil hindi naman daw, nakaka-disgrace daw, nakaka-damage daw ng buhok. Eh, okay naman. Kasi hindi lang siya. Kasi pinipilit niya kasi, eh, di ba pag brush na ganito, <laughs> ang buhok ko. Talaga, ang buhok ko talaga ay may damage na. And papalitan ko na rin sadya yung aking suklay. Kasi tingnan nyo, rubberized yung handle niya, nagpipil na, shwangit na. Pero gamitin ko pa rin to, no? Pag sa bahay. Pati kulay natatanggal na. And sabi ni Lolo, bumili daw din ako ng facial wash. Tingnan nyo naman yung mukha ko. Nangingitim yung ganito ko. Pero si Rapa Boy, pansin ko din naman nangingitim. Siguro dahil na lang sa katabaan. Pero pagbibigay natin si Lolo, <laughs> sabi niya. Pero ako naman talaga ang gagastos. <laughs> Eh, na pinakamisyon ko talaga doon ay, yun nga, yan, tinanggap ko na ang katotohanan na kailangan ko talagang gumastos sa relo ko. Are, oh, suot ko nga, tayo alas 10 na 10:05. Ang oras na dito ay 5:05. Very late. Parang oras sa Pilipinas. <laughs> 5 hours. Late. Hindi naka-move on. And yun nga, para masuot ko na siya sa ating year end, sa Saturday, ay papapalitan ko na ng battery. At sana naman ay hindi na magmas mahal. Kasi nag-canvas nga tayo $34. Magkano yun? Times nyo sa 33. Di ba? Grabe. Tapos, pag daw yung gasket ay nasira. Eh, pero dapat naman ingatan nila sa pagkukutkot ng aking relo para hindi na magpalit kasi $10 pa yun. Di bali $44 ang magagastos ko sa relo ko. Pero okay lang, kaysa hindi na magamit, eh sayang naman. Eh, dito pa naman to binili, oh. Guess na may bato-bato. Eh, sayang naman pag hindi natin inayos. Ito na nga lang yung tanging yaman. <laughs> <laughs> Bigay sa akin ni Lolo. And let's go! Ang banash. Kasi hindi naligo. Eh, okay naman paglabas. Yung sinampay ko nga nandito lang sa loob ng bahay kasi baka biglang umulan. Dala na lang ulit tayo ng jacket. And let's go! Eh, wala pa pala akong lipstick. Lipstick muna tayo para maganda. Hindi pala magkamatch ang aking earrings at kwintas. Yan yun. Mamaya na lang natin papalitan sa pagsamba. Bye! And waiting na ako dito. Dito na pala ako para may sandalan. Lipat tayo. At dito na ulit ako sa may tapat ng Countdown at iniintay ko na lang yung relo kong matapos. And hindi pala siya 34. 34.90. <laughs> And sana mag-okay. 2 years warranty naman daw yun. Ewan ko kung gaano katagal yung battery. And okay na yun. Basta okay yung relo ni Lolo bigay sa akin. And okay na ang relo ko. And talaga iniingatan ko talaga tong relong ito. Bukod sa regalo ni Lolo, eh, medyo may halaga din siya. At pakikita ko sa inyo kung ano ang, para may idea kayo sa pinapakahalagahan kong bagay. <laughs> Tingnan natin kung saan tayo makakita nitong ating Guess na relo ni bigay sa akin ni Lolo.
And nakita ko na yung store, pero same store, pero ibang branch kasi alam ko sa Wellington, binili ni Lolo to ito, nasa Lower Hutt tayo ngayon. And may nakita nga akong same same lang sa aking relo Itech. Ayan, at tinanong ko kung magkano ang presyo niya. Tapos meron din siya mga panglalaki, ayan yung mas malalaki ang bilog. Malay nyo, makabili tayo minsan. Himala. <laughs> And ayan nga pala ang pangalan ng store. Hindi ko alam kung anong pronunciation yan. Paskos. Timing, Paskos. <laughs> The Jubileer.
And ito nga, dito rin bumili si Lolo noon ng aking pair ng silver na earrings with necklace. And ang gaganda. Sana may pambili. Ang ganda nito, oh. Diamond, diamond na silver. Pero may kwento dyan. Kaya mamaya na lang natin pagkikwentuhan na ating mga dapat kwentuhan. And tignan nyo naman ang mga presyo. Wow! Mapapasana all ka na lang talaga. And andito yung mga Pandora din. Ang ganda din. Gusto ko yung mga bato-batong mapipino lang. And I like it. I like it. And ang cute na display nila, oh. Talagang attract na attract ako talaga dyan sa mga bling, bling, bling na yan. And iba't ibang klaseng hikaw. Tingnan nyo naman. And tignan nyo naman itong mga hikaw na to, yung aring maliliit na makukulay. Alam nyo kung saan yung mga nilalagay. Ayan, tignan nyo. Grabe, ang hilig nila. Kahit saan-saan sa mukha nila, sa saang parte ng kanilang mga katawan, inilalagay talaga nila yung mga hikaw na yan. Oh, pero hindi rin basta-basta ang presyo. Tingnan nyo din ang mga presyo.
And meron din silang silicone na singsing. Yan, silicone na singsing.
And hindi pa natatapos ang ating araw. Lubusan na natin ang paggastos natin. Punta tayo sa Pinoy Market. Ah, Pinoy Market. Pinoy Store. Bibili tayo ng kape. Kasi ubos na ang kape natin. And after that, uwi na tayo. And okay, okay. Uso ang ukay, ukay dito. Haru, haru, haru. Grabe, nakakapagod mag-shopping.
Sana all.
<laughs> And may nakaabang na sa akin kung ano daw pasalubong. So sabi ko, i-haul ko muna. Gosh, ang itsura ng pala niya. Ang puti naman dyan masyado. Yan. And nandun pa yung ating pa-surprise kay Lolo. Ay, nabisto ang tupiin. <laughs> Yes, as usual, may tupiin na naman ako. Tapos may nilabhan na naman ako. And i-haul na natin at gutom na daw yung ating nakaabang ditong medyo pauwi na, medyo nilamig na ako pero kinaya ko pa rin naman. Tinamad na ako mag-jacket kasi naglalakad na lang ako pauwi. And ano ba yung nabili natin? Ang nagastos ko pala dito ay di ko pala na ano yung buti na lang di nagsira yung gasket. Ano daw, kasi in case na nababasa, masira yung gasket. So, okay naman siya. Okay, in good condition yung relo ko. Yay! And pinuntahan nga natin yung pinagbilhan nila <laughs> sa Queensgate din. Ah, sa ibang mall. Pero sa Wellington binili ni Lolo to sa city. Dito sa Queensgate meron siyang branch. Oh, napa-repair natin ng repair, palitan ng battery. At ang ating cellphone ay nanghihina na. <laughs> Ano, $35. May putal siya. Tapos meron binigay sa akin card. Ingatan natin yon kasi nandun nakasalalay ang ating warranty. Nasaan na yun?
And, isa pa rin pala sa binili ko ay, buksan na natin, card holder. Ito yung dati ko, may mga pictures. Tsaka daw ni Lolo, hindi naman ako binibili ng bago. Ano, 250 lang to. Lilipat natin dito mamaya. Ayoko ng black. Ayoko na ng, meron dong yellow green, eh medyo masama naman. Kaya ito na lang binili natin. Parang nagpipink na red. Mamaya lilipat ko dahil, kasi itong wallet ko, bili sa akin ni Lolo. Ano, hindi ko na rin naman nagagamit. O, mga ibang card ko. Kasi wala namang, hindi uso dito ang cash. Kaya card-card lang, kaya okay lang tong maliit na to. So, hanapin ko na lang mamaya yung card. Siguro naman na hindi nawawala. O kaya inaiipit ko dito sa kung alin man dito. Kasi importante yun. Basta hanapin ko mamaya. And, yun nga, nagpili-pili pa naman ako nung sale sa Countdown. Eh, dapat daw para ma-avail yung mga sale na yun, dapat may card. Activate natin to mamaya. Another card na naman. Tapos, yun nga, ito. Yun nga, ang bili pala dito ni Lolo noon time na yon, ilang years ang nakalipas. Hindi ko talaga makalimutan yon. Kasi, napakamahalaga nun sa akin kasi sa halaga. <laughs> Ano, ang bili dito, 585. Yun, doon. 585 ang bili dito ni Lolo long, long time ago. Tapos yung ating, yung palang hikaw ko, ay, yung isang set kong hikaw at saka necklace. Bali, ang natira na lang sa akin ay, nasa na yun? Ang natira na lang sa akin ay pendant. Kasi yung chain niya nabigtal. Tapos kaiyamutan ko, napa-repair ko na siya. Pero hindi talaga siya mag-okay. Kaya naiyamot na ako. Pinagbibigtal ko na sadya. Dahil nainis na ako. Tapos, yung hikaw naman, isa yung nagstay. Maliit lang kasi na diamond na hindi ko na makita. Nasa na yun? Ito yata. Are. Mamaya, may hikaw siyang bato. Mamaya, bato. Ari yun. Tapos yung chain niya, napaltan ko na. Doon ko na sa Pilipinas binili.
Ito yung paper bag.
Wag, i-haul ko pa yun eh.
Ah, nandito sa
Ito. Yung gatong buto, bato, bato. Yan, bato ganyan. Yan. Diamond, diamond. Yung chain niya, nabili ko na lang sa Pilipinas, 250. And okay siya. Okay siya, maaasahan siyang silver. Kasi yung ano talaga, nagbigtal, na putol-putol, siguro gato or mahina yung pagkaka-metal niya. Tapos yung hikaw, ito na lang ang pinapartner kong hikaw, pwede din naman. Uy, tiran mo ko. Kamatch yan ang binili ko. Yan, mas malaki nga lang siyang bato. Binili ko sa SM pala. SM Batangas. Parang 600 yata ang bili ko. Oh, SM Batangas. Pero may discount siya nung binili ko sa SM, syempre. <laughs> Kasi hindi tayo bibili ng earrings lang na 600 na hindi naman pwedeng.
Pwedeng pang forma lang. Tapos, i-haul ko na nga dapat i-haul kasi ang ating battery ay nanghihina na. <laughs> Pala battery memory. So, ito yun. Binili ko sa Pinoy. Kape. Tapos yung are, egg cracker. Tapos sabon, panligo. Tapos, bumili ako ng Olay. Tingnan natin kung alin mas, kung gaganda tayo sa Olay. Hindi ko napapakita. Oh. <laughs> Tapos yung suklay natin, brush na ganyan na lang. Hindi ko binili yung pag binaon mo ay nalubog. Medyo masarap sana sa ulo kaso naka-try na ako ng gayon. Mahuna. Nabigay. Tapos toothbrush. Ang binili ko na yung 6. Para okay. Mahal dito yung Colgate na toothbrush. Parang merong $5, $10. Toothbrush lang, isa lang. So, pumili na ako ng mura-mura. Tapos ito, may nabili akong panchit. Ang bili ko dito ay, magkano nga bili ko? Parang 3.50. O, basta kulang kulang $4. Ito yung isa. Ito ay teriyaki. Sesame teriyaki. Tapos ito ay crack black pepper. Maahang-ahang siguro ito ng kaunti. Ramen noodles. Bowl. Ilan ang dadagdag dito? 4 tablespoon lang dadagdag. Microwavable. And, yun lang. Tapos yun nga, nakalimutan ko na naman bumili nito. Pinapabili na naman tayo. Pero ito daw card. Libre. I-register natin mamaya. Dito sa binili ko, may nasave naman tayong $10 daw. Dahil sa pinahiram ako ng card nung empleyado nila. So, $3.65. Tapos doon tayo may discount sa Olay at sa Dove. And ang sakit na ng ulo ko. Mamaya, ready na. Papahinga lang tayo. Tapos ready na tayo sa ating pagtupad mamaya. And <laughs> I'm so thankful na na-achieve ko yung pagpapa-repair ng ating relo. Oh, love ko yan. Kasi love ko yung nagbigay. Oh, isang mahalagang bagay. <laughs> Pang thumbnail. Alive na naman siya. Pero yun mo magkano yun? $35. Hanapin ko yung card. Importante yun. And that's all for today's video. And abang-abang na lang ulit tayo sa ating mga kaganapan sa buhay. And maglilinis na rin ako ng aking cellphone. Kasi kailangan na natin ng maraming memory sa ating mga bala. And thanks for watching. Bye! Thank you po sa pag-support lagi. Bye! And ayan na yung $3.65 plus yata. Ah, 65. $3.65. Anong lasa? Tikman mo nga. Ito yung ating taste master. Yan yung black pepper, ano. <clears throat> Ano, luto na? Ano lasa?
Maasim.
Maasim? Ito naman.
Oh.
Ari naman yung teriyaki yata.
Pero masarap. Ay, mas masarap sa pancit canton.
Pancit canton.
Ah, mas masarap ang pancit canton talaga.
Init.
2 minutes lang yan. Ano? Ano mas masarap?
Maasim din to.
<laughs> Ano? Ah, maasim din.
Maasim din. Parang ganun lang.
Di, parang katulad ng may kalamansi. And, bye. Okay? Okay na din. <laughs>